Ito po yung uri ng lupa meron dito sa Batasan. Sa portion to ng ano ng mga bukirin dito, no. Pero syempre yung ibang part ay iba rin ang composition ng lupa. So itong klase ng lupa na to guys, yan. Ayan oh, kita nyo. Napaka ano, buhaghag niya guys. So ayan oh. Ayan oh. Hindi siya ano malagkit, no? Nadudurog siya. Yan ang pinakamainam na lupa, na klase ng lupa para sa pagsisibuyas guys. Ayan oh, kita nyo. Oh. Kung iba-ibang ano to area, ano yan, matigas na yan, putik. Kumbaga, eto talagang nadudurog siya, nagpupulbo siya guys. Oh, ayan oh. Kita nyo? Buhaghag ang klase ng lupa dito guys, napakaganda para sa sibuyas. Ang area na to guys ay napakaswerte dahil hindi na nila kailangan gumastos pa para sa kanilang krudo, no, para magbomba ng tubig at patubigan ng kanilang pananim. Ang gagawin lang nila, bubuksan lang nila yung yung galing sa ilog, papasok na dito sa ginawa nilang kanal na to, at yan, diretso na yan dun sa kanilang mga bukirin. Ayan ha. So meron silang mga ano ba tawag dyan, harang, no, na pag kailangan nilang tubigan ay tatanggalin lang nila yung harang. Kumbaga sa uh, sa gastusan ay bawas ka na, no, kasi malaki ang part ng pagpapatubig sa pagtatanim, no. Sa ibang area talagang ginagastusan nila yan. Kung patuloy kang magpapatubig guys, baka umabot ka ng ano, mga one hundred to two hundred thousand ng pagpapatubig, depende sa area mo, no, na pinapatubigan guys. Yan. Napakaswerte natin sa area na to. So for today, uh, ipapakita natin kung ano yung land preparation na ginagawa, no, prior to uh, punla, no, yung pag, pag uh, pupunla. So ito ngayon yung initial after rotavating. So pinapasadahan ngayon ng hand tractor, no. Ayan, no, sinusuyod siya kung makikita ninyo. So afterwards ay gagawin itong ano, uh, seed bed, uh, yung raised seed bed na tulad nito guys. So ayan. So kung nakikita nyo, itong raised seed bed na to ay napunlaan na. Siguro mga nakaka pitong araw na itong mga punla na ito guys. Ayan, oh. So silipin natin kung ano yung itsura. Ayan.
So kitang-kita nyo guys, oh, meron na siyang ano, parang may bula, may bulaklak na siya, no guys, kita nyo ba? Alright, tas nilalagyan pala nila ng ipa sa ibabaw. Yon, para protection kung sakaling umulan, dahil ang buto ng sibuyas ay maliliit lang yan na nasa ibabaw lang nitong mismong seedbed, no? Nandito lang sa ibabaw yan na pag, tina, pag inulan na ng malakas, siguradong aano rin ang mga buto. Ayan guys. Ayun. So guys, kung mapapansin nyo, meron siyang suyod, no? So, ang nangyayari, kinaka, uh, kinakalaykay niya yung mga uh, ano ba yan? Damo at uh, ano? Ano ng palay, no? Yung pinakapuno ng palay na binasag, no? So, dito naiipon sa dulo, oh. Ito na yung mga straw na, na ano nila nakuha, oh. Yan. So, pinipino nila ang lupa. Tinatanggalan ng mga uh, katulad nito, no? Yung pinagputulan o yung puno ng palay, no? Ayan. Tapos uh, manually, yung nadaanan ng suyod ay pinupulot, no? Manually pinupulot ng ano ng kasama nila na ayan, iniipon sa gilid. So lilinisin mabuti to guys bago bago siya gawing ano ah uh, uh, punlaan ng sibuyas. Yan. So medyo mahaba-haba pa siguro ano to. Ayun pala. Pet, iniiwan pala niya dito, oh. So lahat ng nadala niya doon sa suyod, pagdating dito sa station na to ay iiwanan niya at manual na pupulutin naman ng isang kasama. Tingkad na tingkad ang araw. So ganyan ang trabaho ng ating mga magsasaka dito sa bukid, no? Ganyan kahirap bago mag-produce ng inaani nilang crops, no? Katulad ng palay, uh, onion at kung ano pa, mais, di ba? At mga gulayin, ano? So tayo, bibili lang, kakain lang sa table ng napakasarap na uh, kanin o gulay, no? Pero tingnan nyo kung gaano kahirap ang dinadaanan ng ating mga magsasaka. Ayan. Talagang mahi-heat stroke ka guys pag mahina-hina ka. So, ito namang punlaan na to na pupuntahan natin guys. Ito yung uh, twenty lata ng onion, no? So, ang ibig sabihin nun, ang isang hektarya ay Sampung lata ang pwedeng itanim na ano, na punla, no? So ito ay good for uh, two hectares, no? So twenty lata. So makikita nyo sa dulo si Larry. Ayan, nakita nyo, dinidiligan niya na yung kanyang mga pinunla nung nakaraan. So yung previous vlog natin na um, ride to Batasan, short ride, ito ang huli nating pinakita, no? Yung kakagawa pa lang nila ng seedbed. Tapos after two days, uh, na, napunlaan na nila. At ito na nga. So hindi ko lang alam kung nakakailang araw na tong punla na to, no? Tanungin natin si Larry pag nakapasok tayo doon. Yan. So kung makikita nyo, same din, may ipa. Tapos yung pinunla, yung mga seeds na sinabog sa ibabaw, nagtubuan na. Kaya lang, uh, mayroon tayong nakikitang mga, mga damo, no, na sumasabay. So yan yung piniprevent ng ating ano, mga nag-aalagang farmers. Kailangan matutukan nila na hindi uh, magkaroon ng maraming damo, no? Mapatay dapat yung mga damong yan na magiging ano, no, kalaban ng ating uh, punlang sibuyas sa nutrients na ibinibigay, no? Binibigyan natin ng abono, ganyan. Yun. Larry, ilang araw na to? Ah, one week na guys. Simula ng pagkasabog, nakakaisang linggo na siya. So ngayon, ganyan katindi ang pag-aalaga, no? Kung makikita nyo, dinidiligan nila yung bawat plot, no? So ang dami nito guys. Mag mag-isa lang sila rin nagdidilig siguro. Maghapon niya sigurong ano yan, didiligan, ano? Dito lang tayo nanunulay sa ginawa nilang parang pilapil, yan. Pero medyo malambot. Baka lumusot tayo at malaglag tayo. So ito guys, nakikita niyo yung kanilang irrigation, no? Ito. So ito yung pinaka main line ng irrigation. Pagkatapos bubuks, kung magpapa-irrigate sila, bubuksan lang nila yung portion na yon, papasok na siya dun sa mga seedbed, no? Punlaan. Yan. Ayun, no? Lapit-lapit pa tayo para makita natin yung ginagawa ni Larry. So later on, ganito rin ang gagawin natin doon sa isang area na kung saan nakikita nyo yung dulo sa kas- kasalukuyang hinahan tractor, no? Para basagin, uh, pinuhin yung uh, lupa na gagawing seedbed para sa another area. So mga sampung lata yon guys yung piniprepare na yon. Ito dalawampung lata, two hectares na taniman ang piniprepare na to. Ayun.
Ayan. I- itong kabila, Larry, iba na to?
Sara.
Iba na?
Wala na po yan.
So ito yung twenty lata. Ah, ito na. So ayan guys. So kalahati lang nung pinrepare nilang seedbed, oh. So ibang punlaan na to. So parang nangyari, nagsishare sila ng ano ng area guys. So yung magkakasama rito ay nagtutulong-tulungan, nag, mga magkakaratig lang sila ng area. So magkakatabi rin sila halos ng ginagawang punlaan, no. So tama lang yun kasi para sa irrigation hindi naman mga uh, mahihirapan, at the same time isang isang ano lang, rotabate lang yung area. So tabi-tabi na sila ng punlaan. Yun. So napaka-extensive ng pagsisibuyas guys, kung titignan nyo. Nakabilad sa initan ng araw, no. Ayan, no. Dinidiligan nila yung kanilang punla. Tapos uh, manual, legadera ang gamit, no. So i-give ka dun sa may linya ng kanilang uh, patubig. Tapos sasalo ka doon. Tapos isa-isa mong didiligan ang ang plat. Ayan guys, so ayun. Alright. May nakatubo na guys, oh. Ilang araw ba bago sumubil yan? Mga tatlong araw meron na.
Mga, ah, meron na po yan.
Ayun. So three days meron na siyang sibol. Pero ngayon makikita na natin yung dahon niya, no? Yung green. So yung kabila, nakakadalawang linggo na ba yung kabila?
Wala pa ho.
Oh, so wala pa yon. Yung una nating dinaanan na seedbed, wala pang dalawang linggo, pero nakita nyo meron na siyang uh, ano ba to? Bulaklak, no? May flower na siya. Napansin niyo yung parang kulay blue na sa dulo ng ano ng ng mga dahon niya, no? At parang ito meron na rin yata. Ay, oh, meron na rin. Ayun, oh, kita nyo? Right. So, yan, balikan ko kayo mamaya guys kung ano yung magiging update natin uli. So, at least naipakita ko na sa inyo yung mga initial preparation na ginagawa bago ang pagtatanim ng sibuyas, no? Land preparation, pagkatapos pagpupunla. Ayan yung style nila, merong pagkasabog ay meron silang ipa sa ibabaw, no? Protection sa sa ulan. Yan. Alright, balik tayo mamaya guys. Tulad nga ng aking pinakita nung nakaraan, meron silang palusot. So ayan, oh, makikita nyo, uh, napaka ano na, napakaganda na ng tindig, no, ng kanilang sibuyas, no. So by December, ito ay maaari ng ano, uh, anihin, no, kung makikita nyo guys, yan. So Um, parang ano yata to eh. Uh, isang lata siguro to. Yung taniman na to guys. So tignan natin, no. Oh, ito. Ayan oh. Ah. Yan. So lumalabas na yung pinaka ano, puno, pinakaliig, no. Ayan, kung makikita nyo, parang may nakikita na tayong kulay ng sibuyas sa pinakalupa. Umaangat na. So naglalaman na siya guys. Whew! Grabe. Pawisan tayo. Sobrang init. Kung kayo ay nandito lang, talagang whew, mapipil nyo yung init dito guys. So after nilang uh, rotabate, pinadaanan ng hand tractor para pinuhin, no. Ngayon ay sinubukan nilang magguhit, no. Ayan. Ayan, kung makikita nyo yung dinaanan ng, ano ang tawag dyan? Ayan. So ayan, kita nyo guys, oh. Guguhitan niya. Ayan. Yun pala yun, oh. Pinoplow nila yung ano. Pinoplow nila yung lupa. Guguhitan. So ayan, ay tansya na nila yan. Siguro yung reference nila dyan, yung yung pinakagulong, no, ng hand tractor. Alright. So siguro approximately mga zero point eight meters siguro yan, yung pagitan na yan. Oo. So yun lang ang tingin ko guys, no. Uh, walang isang metro yan. So malamang nasa zero point eight. So ganun lang pala ang pagguguhit na tinatawag. Ayan. Okay. So nandito, ta andito na tayo sa pangatlo. Pangatlong guhit, no. So sig- sigurado ito na yung isang guhit, isang flat. Hindi ko alam, malaman natin <laughs> mamaya guys kung anong kalalabasan mamayang hapon. So babalik tayo mamaya, uh, hayaan muna natin na tapusin niya yung ginagawa niya, no. At least na ipakita ko sa inyo kung paano niya ginuguhitan ang flat. No?
Ay, yung palusot?
Oh, yun, yun nandun, oh.
Ah.
Ang ganda na ng tayo. Nung una natin nakita, parang medyo ano pa, maliliit pa siya.
Hmm.
Ang bilis lang talaga guys. Makikita nyo, oh. Yan. Kaganda ng bundok talaga dito, oh. Yung Devil's Mountain.
Kita nyo, napakaganda ng view. Nagbubukid ka tas meron kang ganyang kagandang view, no? Ah, hindi katulad sa iba. Walang bundok, puro sakahan ang <laughs> makikita mo. Ang paggawa niya, isang side muna, no? Ang parang pinuplow. Itong kabilang side hindi, pero pagbalik niyan guys, ganito na magiging labas niyan. So ito, ito guys, nakita niyo to. Yung pagbalik niya dito naman sa kabilang side magpo-flow. Kaya ang mangyayari diyan, kabilaan na yung ano, yung naguhitan guys. So dalawang daan ang guhit, pero magkabila na yung magiging ano niya. Parang ano, parang hinawi, magkabilang side. So yun na guys, oh. Parang ang dali lang guys, ano, saglit lang, no, pero grabe. Para kang ano dito, ma heat stroke pag mahina-hina ang katawan nyo. Kaya yung mga farmers talaga eh batak na batak, yan ang tinatawag na batak sa ano, bukid, no? Malalakas ang katawan. Ayan.
Ayan. Yan. Bagay niyo itaas mo sa handle. So.
Ah, sobra na? Sobra? Ako yata yung plata eh.
<laughs> Tinutulak niyo ba? Hayaan niyo lang, boss. <laughs> Tinutulungan niyo ang traktor, ah.
Ayoko na. Masisira yung plant. Maayos ba yan?
Kaya ba yan?
Kaya ba yan? Ay, grabe. Ayan guys. Woo! Sinubukan natin kaya lang eh. Lalo madodoble trabaho ni Michael. Woo! Panit na yan. So ayun, first time natin nakatry. Kailangan pala talaga magpa-practice ka guys. Hindi pwedeng unang salang, okay ka na. Ah! So, tingnan nyo, oh, smooth na smooth si Michael oh. Grabe. Oh. Pagod ako guys ah. Yun pa lang ang nadadali ko oh. Pagod na. Alright. Sige, balik tayo. Inom muna akong tubig guys. Ah! Okay. Yun. Yan, gagawin din natin yan guys sa ating punlaan, no? Na nakauna na sila ng mga walong araw siguro to. Yung punla na to.